Magandang umaga po mga KaBackyard. Ngayon po eh, samahan niyo ko at maglilipat tayo ng inahin galing Ipitan papuntang paanakan po. Siya po yung ililipat natin. Siya po, siya po yung ililipat natin, siya po. Yan, siya po yan. Kasi dalawang linggo na lang po, manganganak na siya. Ang baboy po kasi bago manganak, dapat mailipat natin sa paanakan. Tsaka sa pong dahilan, magpapalit din po siya ng feeds, gestation papuntang lactation. Eh, kuminsan po pag na, hindi ko siya alisin dito, kuminsan nakakaligtaan ko na dapat na lactation na kinakain niya, nabibigyan ko siya ng gestation. Kaya po, ang ginagawa ko, basta po kailangan ko na siyang palitan ng feeds, nililipat ko na rin po siya sa pa-, paanakan. Lalo nga po at may available naman na mapaglalagyan tayo. Kung napansin niyo po, nilalagyan po natin ng mga harang yung dadaanan niya para po hindi siya maligaw at hindi po kung saan magpasuot-suot pa. Po, lili-, labas na po natin.
Gaya ko po ng sabi ko, kagaya po ng sabi ko kanina, dapat po mga at least, at least two weeks, fourteen days, makakain po siya ng lactation para po sigurado yung paggagatas niya. Ayan po yung mga harang nilagay natin. Kung mapansin niyo po, para po sigurado tayo na hindi na po siya pupunta dyan. Yan po, sinarado natin tong gate sa kabila. Minsan po kasi dito nasuot sa kabilang ito eh. Yan po. Yan, mga nilagay natin. Kasi ayan po, yung harang. Ayan po yan. Oh. Para dito po siya dediretso. Yan. Kung nakita naman po, ang paglakad niya kanina, dire-diretso na lang po siya. Pag, pagkalabas po natin sa turil, dire-diretso na po siya. Ayan na po siya. Nailipat na natin. Dito na po siya manganganak. Dito sa paanakan po natin. Dito na po siya manganganak. Pagka, kung halimbawa naman po na tapos na, halimbawa tapos na, tapos na siya manganak, tapos, tapos na, nakapagpadede na, at naka, iwawalay na po naman natin, dito naman po siya natin dadalhin. Ayan, babalik po tayo, dito tayo. Dito po. Ito naman po natin siya dadalhin sa lagay ng barako. Tapos yung gate po na inilagay natin kanina, lang natin, i-adjust lang po natin yan. Iba na po yung daan. Oh, pansin nyo, iba na po siya. I-adjust po natin pag ganito. Pag galing siya sa ipitan, pupuntang inahinan, na-adjust po natin yan. Diyan nakalagay. Pag naman po galing sa paanakan na, papuntang barakuhan, dito naman po. Ayan. Dito naman po siya papunta ngayon. Dito po natin siya dadalhin. Ayan.
Nandito po, ito po yung lagay natin ng mga bagong walay na inahin. Ayan po yung barako. Yung isang barako natin. Ayan po yan. Tapos, ayan po yung isa. Ayan po. Ayan po yung isang barako. Tapos ito po, yung isang, ito pong itim na itim na to, barako din po yan. Uh, magkakapatid po sila. Pinili ko siya dun sa mga inilabas ko nung nagdaan. Iinahin din po yung dalawa na may kulay. Yan, tapos po, halimbawa ang napansin nyo na naglalandi na yung mga inahin na iwinalay natin, bubuksan mo lang, bubuksan ko lang po ito. Yan, bubuksan ko lang po itong gate na to. Okay na po, makakapag-asta na sila. Muli po, magandang umaga po muli sa inyong lahat at salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po na po. Bye-bye!